Ito na nga, I'm eating with a friend dito sa Ueno, Tokyo. So, dinala ko siya dito sa favorite kong yakiniku place. Kasi dito, pagka lunchtime, makakasulit ka. Meron silang set meal. Ayan, yan yung niluluto namin. Kalbi or short rib. And wagyu siya. So, Japanese beef for one thousand nine hundred yen. So, ngayon, yan na yung recent price niya. Pero way back before, one thousand five hundred yen lang siya. And then, dumating sa point na one thousand seven hundred yen. And then, I think naging one eight. Pero now, pag pumunta ka, as of December twenty twenty-four, it's one thousand nine hundred yen. Pero, sulit pa rin talaga yung ibabayad mo. Kasi ang sarap talaga ng beef. Malambot, malasa. Talagang babalik-balikan mo siya. Ayan, kumakain nga ako ng salad habang hinihintay kong maluto yung aking kalbi. Tsaka, bukod pa sa salad, sa kanin at sa soup, meron din silang ibibigay sa'yo na appetizer. So, usually, um, kimchi and then pickled. So, minsan pipino, minsan I think radish. So, bibigyan ka nila ng tsukemono. So, ayan na nga. So, yung friend ko, umorder din siya ng extra soup. So, umorder siya ng, I think, oxtail soup. Kasi, um, Korean barbecue itong shop na to. Sobrang nare-relax talaga ako kapag nandito ako kasi yung pace ng pagkain talagang mae-enjoy mo. Ang ganda din ng ambience kasi para kayong nasa room.